Tatang.
Kain mga boss amo.
Oo, yung kasi
Tatay kasi.
Food trip tayo.
Tay, ba't mo
Minsan,
Tang ina.
naman kami ginanon, tay?
may problema sa mga senior citizen eh.
Mababait naman kami, ah.
Minsan nakakalimutan yung sinabi kahapon eh.
Adobo, talong, okra, talbos.
Ah, Kuya Pong, baka ano? Kala ni tatay, sponsor din.
Hmm, sarap ng adobo.
<laughs>
hindi ko siya nangyari. Sa likod kami, di ba?
Hmm.
Okay, bubuksan na yung gate. Kaya napapark na.
Oh.
Eh, doon na lang, pwede doon sa harapan mag-park. Doon nag-park kami. Pag-park namin doon, lumabas siya, hindi na pwede. Pero sa likod pwede eh, nung nandun kami. Kausap namin siya.
Kasalanan mo pala, dapat sa likod
Kasalanan mo pala,
Kasalanan,
kinubukas.
sa likod kayo nag-park.
Mm.
kasalanan niya.
Nakausap niya na yung anak niya doon. Na sinulsulan na yung anak niya.
Ang ganda na. Ay, putang ina. Todo na yung ano eh, practice ko sa bahay sa ancestral eh.
Okay,
Tapos nga nga, cemetery bagsak.
Nakta ka nga.
Baka may Alzheimer's,
Takpan mo yung mukha.
makikita ko kasi yung ano nila, naramot na dito.
kayo naman. Masarap yung alam mo nga.
Mm, sarap. Sabi ko nga, ikaw lumapit.
Ayan, sa cemetery kami mga boss amo.
Ano yan, alamang?
Ante ko.
Ito yung alamang.
Ayan, kasama namin si Kuya Ponggoy,
Alam pa to peanut butter.
Kain tayo.
si Teng, si Kuya Joko, si Annalyn, yan.
Mukha ko muna makikita niyo ha, kasi kumakain ako.
Kain kayo, guys.
Oo.
Kain na na kain.
Kuha ka na. Ayun na.
Mamaya na kwentuhan, guys. Kain tayo kumain.
Yan ay ano na lang.
Sige, pagod yung tao, guys. Limang oras ang biyahe namin. Napakahirap.
Ang stressful, no?
Pero si Kap, yung pangalawa pinunta namin, yung kapitan, napakabait.
Oo.
Oo, di ba di mo niya
Shoutout sa'yo, Kap.
Mm-mm.
na simple lang.
Simpleng-simple lang.
Lumabas
Mabait
Nakapanga eh.
pa ng nakapaa.
niya. Tinulungan niya talaga kami kaso wala, wala si doktora kasi.
Wala.
Yung tita ni Chris Benok,
Ah.
Mm.
uh, medyo busy.
Pasensya na.
Hmm, lumipad papuntang Amerika.
Three days ago, di nagsabi si Benok.
Nakakalimutan daw ni Benok.
Hmm, kita niya pati, di ma-text.
Tita mo pala yung kuya.
Nakakalimutan niyang may cellphone pala yung tita niya.
O siguro ano, kaya nakalimutan ko is, nag, ano siguro, binigay siguro yung cellphone na yun.
Pilipin, gulay.
Hmm, bigay lang siguro.
Ah, sponsor.
<laughs>
<laughs>
Na <laughs> Hoy, hindi bigay yun.
Ay! Ay! Uy, di ba?
Salamat. Salamat po sa nag-sponsor ng pagkain.
Wala sila nag-sponsor ng pagkain din, guys.
Uh, shout out sa'yo, ano, um,
Ano, ah. <laughs>
Bakit pangalanan daw, kuya?
ano?
Hmm.
Asan ba si Doktora? Nasa U S?
Sa U S,
Hmm, naku!
Oh, sa U
oo.
Naku, delikado tayo
S, oh.
Nasa U S eh.
dyan.
Pero pag nagpaalam doon, papayag.
Saan sa U S, California ba yun?
Papayag si tita. Oh.
U S mo o Canada? U S?
Hindi, basta sa U S, hindi ko lang alam kung Canada o California.
Hmm.
Yun lang.
Kaya natin si Tita Nebe.
Mama, chat ko si tita.
Talong.
Pasensya na kayo guys, ha.
Eh, wala. Binlock ka nun eh. Tita mo, di ba? Di mo sama mo chat.
Mm-mm.
Binlock ng
Naka-block si Bino.
I've been locked.
sino? Yung tita niya?
Ang tita niya.
<laughs> Bakit ka binlock?
Ah.
Ang lakas na kasi umiiyak.
Napasama ka sa pagbablock?
Ah!
<laughs> Na-block ka rin?
Binla ka din?
Well,
Gusto mo makausap si ano?
Ah, sa'yo eh.
issue ka, ah.
Huwag ka, huwag ka magtaka pag na-block ka na namin bigla, ah.
Oo, oh, wag kang mag, wag kang magtaka.
<laughs>
Pagka ganyan talaga yung mga tao, may mga kanya-kanyang ugali talaga. Baga, ikaw na lang mag-a-adjust.
Itlog.
Sabi ni ano, hahanapin niya na lang daw tayo.
Adobo.
Hmm.
Asan na ba siya?
Hanapin na rin tayo.
Sigaw na lang tayo, Jeff!
Papunta na daw.
Sabi mo, malapit sa Kalembang.
<laughs>
Lapit sa Kalimba.
Layo nito.
Basta Kalachuchi.
Mo may ilaw. Baka naman si
Sa gate daw siya pupunta. Sabi.
Gate?
Kala ko may sumilip sa likod mo.
May gate ba to?
<laughs> Takot ko.
<laughs>
Ah!
Gago.
Oh, yun oh. Puti kasi eh. Parang mukha din puti, no?
Nung ano kami dito nag-vlog, may, may pinatay na kalapate, yung dala-dala namin. No?
Oh?
Napulot ni Tio yun.
Napulot ni Tio yung kalapate, tapos hawak-hawak lang ni Teng. Maya-maya bali na yung leeg.
Ha?
Hmm.
Sinakal kasi ito eh.
Kinontent nito eh, binaling leg eh.
Hindi ko lang alam kung si Teng yun, ha.
May sinabing don't leave.
Baka inadobo ni Teng.
Eh, that's mine. Eh, sabi niya.
Tapos
Oo,
Sabi si that's mine eh.
sabi, that's mine.
that, that's mine.
Hindi, namatay.
Dito!
Uy!
Putang ina. <laughs> Nagulat.
Sumigaw?
Hayop.
May nasigaw eh.
Jeff?
Diba?
Tapos may sumagot eh.
Sabihin niya, magpatulog kayo!
Hmm.
Pagkain. Ah, pupunta tayo panganod.
Kanya-kanya kaming video na lang ng ano. Kasi, mahirap mag-ano, mag-video ng ganito eh, sementeryo.
Dami. Nung kinakagat mo ba lamok?
Hmm?
Nakagat ng lamok?
Hindi. Hindi na.
Pag hindi kayo,
Kasi nalaman niya ay naka-lotion si Benok, wag dun.
May lotion ka?
Hmm.
pantalon kayo.
Oo, pahingi.
Sa ano, sa...
Ang paglalotion na ni Beto, hanggang pa.
Ako rin napagtanto ko kasi kailangan pala talaga nakapantalon.
Kagat ng kagat ng lamok.
Sa Dali.
Dahil.
Saka ang hirap tumakbo pag naka-short lang.
Bye.
<laughs> Guys, mahirap tumakbo
Kaya sarap nito.
Saan na kaya si, ano?
guys pag naka-short lang.
So, si Jeff.
Pero sarap na may sponsor mo.
Oo.
Ay, ito, magkangkong pala.
Ay.
Sana all.
Sana all makaranas.
Jeff!
Aso yun. Ta- <laughs> Aso na ba yung tropa natin? <laughs>
Sana makaspo, sana.
Saan ba yung gate dito, Teng?
Ha?
Saan yung gate?
Sabi ni Kina Annalyn.
Sa malaki yun? Yung gate, ayun o, doon manggagaling yan.
Sa ano, crematorium?
Oh, crematorium.
Layo.
Hindi, malapit lang crematorium. Ayun na crematorium oh.
Napindot mo ba yun? Baka naman hindi nagre-record yun.
Napindot ko, kuya. Pindutin mo pa ulit, Kuya Benok, para maniwala.
Wag, wag mong pindutin mga matay.
<laughs> Pinindot ulit na wala tuloy.
Hindi, pindot ko ako, guys. Hindi kanina eh.
Eh,
Pindutin mo yung screen.
Hindi meron.
Ano, pakikay makikipindot niya.
Kaya no, papindot daw yung screen, Kuya no.
Konti mo na. Gutom na gutom kasi ako kanina.
haggard na kami kasi ano eh.
Baka sumakit yung
Ayan,
Oh,
tiyan ko eh.
naka-record.
sabi sa'yo, kuya, meron.
Biglang dami ng kain.
Hmm.
Sabi sa'yo, kuya, parang meron.
Mm, haggard na haggard kami sa pagpunta ng mga location.
Nakita ko eh.
Nahagad kami kay Tatang.
Ang dami na. Ilang, nakailang punta kami sa mga
Kala namin nasa ano kami ngayon.
May Alzheimer.
pupuntahan.
Haunted house. Yung pinangako namin sa inyo, two hundred fifty years ng abandoned na bahay.
Kakaasar.
two hundred fifty din
Sorry.
two hundred
yung
Hingi sa
fifty din
two hundred
Rambo.
yung may bantay.
fifty-one na ngayon kasi wala. <laughs>
Grabe.
Oo, sir.
Tapos yung pala yung bantay na matanda.
Uy, hindi na pala tao
Wala na pala yun, no?
Siya pala yung may-ari talaga nun.
yun eh, no?
Kapatid niya daw.
Siya pala si Doktora.
Hmm?
Kapatid niya yung ari.
<laughs> Siya pala si Doktora. Ah, kapatid niya yung may-ari?
Tapos, kaya pala ayon.
Hmm.
We.
Nasa ano nga, ibang bansa. As anak niya yung ano doon.
Hmm.
Ayun ang anak niya.
Eh, ba't doon sila nakatira? Doon sila mismo nakatira?
May bahay siya sa likod.
Ah, may bahay sa likod.
Hmm.
Ah.
Nakapagsalita, gutom ako. Mamaya nakakausapin kayo.
<laughs> Ano rin yun, hindi nakapagsalita.
Busog na. Busog na. <laughs> Hindi po, napagod na ako.
Ako kasi baka mabigla eh. Baka sumakit yung tiyan ko.
Ayun, masarap tayo.
Ang sarap ng... Ha?
Hindi yan, sandayan lang yan.
Hindi maalat.
Sige, kuha na
Ang
Adobo yan.
tayo kutsara eh. Ano na lang.
Sarap nga eh.
What?
Hindi yan mapapanis kahit dura mo yan.
Uy, hindi. May suka. Pag may kahit may suka.
Hmm.
Oo, pag pinamay.
Hanggang ilang araw yan, di ba? Linggo. Ay, abot na isang linggo.
Hindi, kinamay na kasi.
Kapag kinamay?
Mm-mm.
Ay, gano'n.
Hmm, baka ganun.
Hindi, initin lang na initin yan.
Ah, meron sa kamay. Ba't
Di,
Dapat dyan
nakakapanis?
di, di.
initin agad siguro, no?
Wala, di, hindi ko kinamay, te. Di ko kinamay.
Hindi mo kasi kinamay kaya ka pinagpalit.
Hmm.
Ah!
<laughs>
Aray! May tinik, may tinik, guys! May tinik to, ah! May tinik yung ano, chicken wings!
Si Romel.
May tinik, guys!
Ang bawa ni Paula?
Si Romel hanggang dito nakakarating.
Hmm, ewan ba dyan kay Romel na yan?
Kaya kayo, huwag mo na yung camera namin.
Ano camera namin, kuya?
Pagkakain kayo, matuto kayong magkamay.
Uy, ano
Mm-hmm.
Gusto mo ba ng million views?
malaglag?
<laughs>
Ha? <laughs>
Videos. <laughs> Ang hangin, no?
Ito yung masarap, pare, oh.
Ano, ano, bagoong?
Ang sarap nga.
Sabit-sabit to.
Sabi ko.
Parang Barrio Fiesta.
Mm-mm.
Paano kaya nila nag-aano yung lasang ganun?
Yung alin?
Yung lasa ng parang Barrio Fiesta na bagoong.
Eh, kasi yan. Pero may pesta doon sa lugar na yon.
Uy, baka maano.
Ginaganon-ganon nila yan sa amin.
Sarap.
Laglag ka sana.
Uy, sabi mo hindi ka mag-egg. Sa kanila na lang.
Hmm.
Eh kasi nga,
Ano ba yan?
Uy, magpasalamat
May nag-growl.
Narinig niyo yun?
ka.
May nag-growl. <laughs>
May growl.
nag-growl, gago.
Narinig niyo yun?
Grabe yung growl.
Grabe yung growl.
May umungol.
Sige, libang kayo.
Creepy, creepy.
Grabe.
May nag-growl.
Halimaw.
Grabe yung growl na yun ah.
<laughs> Grabe yung growl na yun.
Ang busog na busog.
Mm-hmm. Parang adobo.
Manipas pala to.
<laughs>
Ay, may lechong manok pala.
Ay!
Guys, balik sa manok guys.
Ay, oo
Parehas lang
Ako kayo guys.
nga pala.
Nasaan na kayong friend natin na patatas?
Bigay sa atin ng ano, sponsor.
Jeff?
Ay, grabe.
Naghahanap pa ng sponsor si Jeff.
Kaya kung kaya ako nagsabi sa'yo, pag in-upload mo
Ay.
Uy, may naglalakad.
to.
Uy, ayan oh.
Jeff?
Um.
Oh, hindi niyo naririnig?
Ba't umiibig ka nandiyan ba sa tapat niya?
Eh, baka mamaya dito na eh.
<laughs> Maglalakad pa din. Ay, sorry.
Hmm,
Ito, oh guys.
Narinig ba yun?
Ay, ang creepy.
ito po, yung itlog ni Kuya Ponggoy.
Hindi ko alam, ganun. Parang dahan-dahan ganun eh.
<laughs>
Baka magulat na si
Ba't, ba't, ba't parang ang brown? Ang brown naman yung kuya.
Pwede kumagot mo.
Baka naman takutin tayo nun ni Jeff.
Ay, Kuya Ponggoy, thank you ah.
<laughs> Gago.
Ang brown.
Tapos,
Pag nakita ko yung dyan, tingnan mo.
Ang creepy ng itlog. <laughs>
Walang edit-edit yan.
<laughs>
<laughs> Diretso.
Kasi pag inedit mo may cut yan, ako, nang
Alin?
Ay, oo. Ay, Diyos ko, madadaya.
dadaya ka. Ay, huwag ka magkakat ng
Nako? Oo nga pala.
Ang alin, ano yun?
ano.
Bawal nagkakat.
Ano ginawa ba niya?
Ay, huwag
Bawal nagkakat.
Ang itlog.
ka magkakat.
Pinisil.
kakatas iba na yung ano, no? Yung angulo.
Itlog ni Kuya Ponggoy.
Ba't ba marunong pa sa...
Eh.
Ba't marunong pa sa... Ba't marunong pa kayo sa video ko?
Oo.
Mm, ah.
Guys, ito itlog ni Kuya Ponggoy, yung cute.
Cute.
Sino mong
<laughs>
Okay.
gumawa ng batas na yan?
Merong bawang-bawang.
Bago mag-cut. <laughs>
Hmm.
Lagi pa naman ako nagkakat.
Naku, sa pagkakat daw, nandun pinapasok na yung mga tali-tali daw doon.
Oo,
Patang.
Ay, oo,
umuuga na daw yung mga ano, no?
Hmm. Naku.
umuuga yung mga ano.
Mga upuan, umuuga.
Tinat tinatali pa.
Ito na lang wala upuan. Oo.
<laughs> Kaya kinatnatagalan.
Kaya, kaya may kakat yung ano mo.
Oo, kaya kinat eh.
Kaya pala.
Nahirapan ni Tali.
Tsaka huwag kayong maglalagay ng background music.
Oo.
Ay, oo, bawal, bawal.
Ang lakas pa naman ng ano.
Kasi hindi marinig yung mga ano.
Yung mga, yung mga ungol-ungol.
Tsaka yung parang mga glitch-glitch sa ano.
Ako patay, naglalagay pa naman ako nun.
Maglalagay ka nun.
Naku, huwag na kaya tayo mag-vlog.
<laughs> Uwi na tayo.
Ano na lang pang bata.
<laughs>
Parang boboring ng video niyo.
Ay.
Mm, buong ng video nyo.
<laughs>
Walang glitch-glitch, walang effect-effect.
Ano ba naman yung inaaral ko? <laughs>
Airplane.
Jeff, nasan ka na?
Jeff?
Hindi ko makita niya na.
Paparamdam na lang niya pag nakita.
Sabi niya kasi papasok ng maaga.
Pero nandito na siya.
Mm-hmm. Sa gate daw siya papasok eh.
Malayo kasi ito eh.
Naglalakad ah.
Ay, ah, nagtawag siya.
<laughs>
Dito!
Ayun. Ayun siya. May, sum may sumagot eh.
<laughs> Ano yun?
Gago ka.
Hindi, may sumagot.
Wala.
Meron. Jeff?
Wala. May sumagot eh.
Baka ibang jeep lang lumapit siya, tawag ka ng tawag dito sa cemetery.
Ayun ho.
Ayan, nakikita ko may nagka-flashlight.
Jeffrey De Castro.
Ay, puta tanod.
Uy, wala mo na yun. Ayun,
Ayun na.
Ayan o.
may ilaw.
Ayun.
Jeff! Jeff!
Ikaw ba yan?
Boy ka pa?
Boy patatas!
Sabi mamaya, ano?
Si, si Tat, ano yun eh, si Chong?
Ikaw yan, boy patatas.
Si Tio. <laughs>
Tiyo pala, no?
Si Chong.
May ilaw, di ba kanina? Nakita mo ilaw?
Mm.
Nakita ko rin yung ilaw.
Eh, ba't ang tagal?
Spaceship?
Wala pa.
<laughs>
Nadapa pa pala. Nag-intro na doon.
Guys, tapos na kumain
<laughs>
Wala pa.
sa time, guys. Ah, nagawa pa kasi ng intro si Jeff.
Malamok. Gab.
Alam niyo naman intro niya, kailangan madadapa siya. Susubsob.
Baka madaming cemetery ko gang lods.
Promote mo naman ako dyan.
Ay, pinopromote ko siya. <laughs> Paula the Explorer. Yan. Kaya mo pumunta dito sa malayo.
Ngayon na?
Ah.
Saan? Saan mo gusto?
Ay, umiilaw siya.
Ayun, may nag-ilaw dun.
Nag-flashlight. Ikaw yan, Jeff?
Jeff, sa kabila!
Ba't hindi kasi sumasagot si Jeff?
Dito kami sa Kalichuchi.
Hindi naman yan. Taga dyan daw yan. Nakakarinig ng ingay.
Kuya, yung camera ni ano ah.
Baka may taga dyan yun.
Oo. Sabi niya may maingay sa ano. Sa background.
Hindi.
Diba?
Sama namin si Utoy.
Sino si Utoy?
Utoy.
Hala, ba't may apoy dun?
Ano?
Hmm.
Napapoy si Utoy.
Gago.
Ano yan?
Tantel mo?
Ayun, may apoy dun.
Tantel mo.
Ako.
Totoo? Hindi nga, Ten.
Ayun, may apoy nga dun.
Ayun na, may ilaw na malapit na.
Ayun, kanina pa yung ilaw na yan.
Ilaw lang. Barangay tanod yan.
Kanina nga, nandito na yung ilaw eh, sa tapat natin eh.
Diyan naman ko sa sipan. Ayun na,
Hindi nga sino.
Mga barangay tanod.
sabi niya, sabi niya.
Dito ako ma'am sa crematorium.
Uy, ang layo niya pa.
Eto ang crematorium. Hindi malayo. Ang lapit. Ayun ang crematorium, oh.
Ayun, taga dito si Utoy. Ano ka ba?
Eto nga. Andiyan si Jeffrey, oh.
Sabi mo, nandito tayo sa Kalachuchi.
Ba't may apoy dyan?
Ayun, oh. Ayun, oh, may, may nag-ilaw dun, oh.
Video mo kan.
Eh, crematorium eh.
So may...
Eto ang krem, oh.
Ay, parang may pula nga doon. Bakit?
Ayun lang.
Hindi.
Hmm, kaya lang.
Parang may nagsusunog.
Mm-hmm.
May susunog.
Ilaw.
Nakakuha ng bronze yun.
Anong sasabihin ko?
Video mo nga doon, Ten, sa crematorium.
Sa likod ng crematorium o ano?
Oo.
Sa likod.
Sa likod ng crematorium may
Yung mga wire.
Sa likod ng krem.
kalachuchi.
Matingin siya sa langit, yung flashlight, iaano namin.
Bakit pumupula-pula yung puno doon?
Hmm.
May ano, may nagsisiga. Yan, may nagsisiga. May usok eh, oh.
Walang, walang usok, Ting.
May usok, te.
Ayun na, may nagsisiga.
Meron. Ayan, oh.
Sa likod ng crematorium.
Ah, sa baba, oh.
Eh, bakit magsusunog naman ng eleven ng gabi?
Te. Hello. Welcome to Cavite City. Junk shop is here.
Na. Oo.
Ah, junk shop yun.
Junk shop is real.
Ano yun?
Hindi la, hindi.
Tanso.
Nagsusunog yung tanso yan.
Hmm.
Ah.
Yun, tansya na.
Bawal kasi sa umaga
Ba't mo sinabi na nasa
Ayan na may
yan.
Cavite City ka, uy?
ilaw, te. Teng. Chef!
Ay, nagsusunog yan. Ayun yung usok ko.
Sabi ko sa likod ng crematorium.
Atanso.
Tanso yan, guys. Bawal, bawal na kasi yan dito sa amin.
Tapos,
Hmm.
Bawal na yung nagsusunog ng tanso kasi yung amoy.
Tanso.
Hanggang Lods, pagkatapos ng adobo, ito naman,
Grabe ang amoy niyan.
Uy, grabe kain mo.
Oo.
inasal. Ay, mukbang di ba tayo?
Mukbang ka. Ako, hindi na ako kumain madami.
Ah, uh, guys, um,
Baka sugatan ako dyan. Pero ang sarap ng adobo.
saglit.
Ayun, nasa likod mo.
Si Jeff na lang ang pag-asa. Paubos niyo kay Jeff.
Pag okay nabot dito, okay lang.
Guys, nandito kami ngayon guys ah.
Daming dahon.
Uh, isang public cemetery kung saan ay gumana ng aking, ay gumana ng aking,
Iano mo sa mat i-ano mo sa taas, itataas niya.
Mag-ano ulit tayo, one minute of ano,
Hmm?
Itataas niya.
Hmm?
silence.
Hmm?
One minute of silence.
Eh, si Jeff nag-flashlight na.
Hmm.
ayun o,
Paabot nga ako ng ano.
magpa-flashlight.
Ang sarap ng itlog ni Kuya Punggoy.
Ay, sana all.
<laughs> Nasaan kayo?
Ito, nabawasan ko na oh.
Ay!
Sarap. Ang ganda ng dilaw mo ah.
Kalahati na lang.
Ito na lang.
Medyo ano oh, yung malambot-lambot.
In-enjoy mo, ah.
Oo.
<laughs>
Siyempre.
Naliligaw si Jeff.
Nasa crematorium daw siya, baka hindi siya umalis na.
Okay daw.
Hindi papunta na yun.
Sigaw ka, sabi ko no.
Sabi mo, sa kanina pa tayo.
Sigaw ka.
May nagsisiga ng apoy.
seventeen minutes, okay yun.
Oo.
Uy, may nag-growl.
Narinig niyo yun?
May nag-growl na naman.
Hmm.
Grabe.
Sino yun?
May nag-growl.
Kain po!
Ang ina, may nagpaparamdam dito, gago.
Ayun namin sa likod.
Gagi.
Parang nabigla ko sa kinain ko ah.
Yan nga ang ayoko mangyari, kaya di ako kumain madami.
Aw, ibang paramdam. Panigurado, ibang paramdam.
Parang nabigla ako ah. Marami naman dahon dyan.
Gutom kasi ako, kaya akala ko kaya ko ubusin eh.
Ibang paramdam yan eh.
Ay, grabe ka, ang dami mo
<laughs> Uy.
Naka, nakakakain
kinain.
Hindi pala.
kayo ng marami pag, ano, mat, lipa. Ako, mm.
Mm, sakit yan.
Ayun, hindi. Pag hindi pa lang.
Sakit sa tiyan yun.
So, tama lang yung kinakain ko eh.
Hmm.
Tama lang yung nakain ko ngayon.
Ako sobrang konti lang ng kinain ko.
Feeling ko, busog na ako.
Mamaya na to.
Mamaya ulit.
Parang, guys, tingnan niyo guys.
Come on.
Ah, hindi ako makain kasi ito. Sige.
Tama-tama, pagpunta natin McDo, ihain niya, tapos bili tayo kape.
<laughs>
<laughs> Hindi tayong lalagyan. At tayo yung lalagyan.
Oo. Kaya plato.
<laughs>
Kaya palakas ng aircon, ah.
Nag-ano na.
<laughs>
Uy.
Ayun na.
Dito!
Sabi ko sigaw ka eh.
Ayun, sumigaw.
Kaso,
To, may ilaw! Panga!
Taas mo yung ano mo, brief. <laughs> Yung ginagawa mo, yung kinakaway.
Thank you mga boss amo.
<laughs>
Tapos na kumain. Mag-explore na kami.
Sabi mo, iwagay-wagay niya yung brief niya.
Brup brup.
<laughs>
No, wala akong beef.
Hindi mo nadala.
Gago, di naka-play.
Ay, bobo.